Sa kauna-unahang pagkakataon ay naglabas na ng saloobin ang aktor na si Raymart Santiago sa mga rebelasyon laban sa kanya ng nanay ni Claudine Barretto na si Inday Barretto. Nitong Lunes ikadalawamput pito ng Oktubre, sa pamamagitan ng Instagram Stories ay inilantad ng aktor ang kanyang nararamdaman matapos magsalita ni Inday Barretto sa harap ng publiko tungkol sa naging relasyon at pagsasama nila noon ni Claudine bilang mag-asawa. Ayon kay Raymart, matagal niyang pinag-isipan kung sasagutin pa ang mga paratang ng ina ni Claudine hanggang sa magdesisyon na nga siyang magsalita para na rin sa ikatatahimik niya. Aniya, ilang araw ko rin pinag-isipan kung kailangan ko pa bang personal na magsalita. Kahit mas matimbang sa akin na manahimik na lang, siguro ay kailangan ko rin ilabas kahit paano ang aking saloobin para sa aking kapayapaan. Sa loob ng halos labintatlong taon, pinili kong manahimik at idaan ang lahat sa tamang proseso. Naging mahirap ito dahil ang pangalan na iningatan at ipinamana ng aking mga magulang ay nadungisan dahil sa mga kasinungalingan at maling akusasyon. Dagdag pa ng aktor, masakit, dahil may mga anak kaming nakakaintindi na at naaapektuhan ng kanilang mga naririnig at nababasa sa media. Nakakadismaya, aniya, dahil kung makapagsalita ang iba ay akala mong naging bahagi sila ng aming buhay at ang lahat ay alam nila. Kahit na ganon, alam ko na ang pananahimik ang mas makabubuti para sa aming kanya-kanyang pamilya at mga anak. At alam ko at ng mga tunay na nakakakilala sa amin ang katotohanan. Sa totoo lang daw ay ikinagulat ni Raymart ang biglang pagharap ni Mommy Inday sa publiko na aniyay puro mga kasinungalingan ang pinagsasabi patungkol sa kanya. Hindi kaila sa akin ang paninira at nakasusuklam na akusasyon ni Mommy Inday, ang taong nirespeto, minahal at tinuring kong pangalawang ina. Pero nakagugulat, dahil yung tao na dapat na higit na nakakikilala sa kanyang anak, ang taong siya mismong walang humpay sa paghingi ng paumanhin sa akin noong mga nagdaang panahon ay siya ngayong nagbibitaw ng mga kasinungalingan. Hindi man naging perpekto ang aming pagsasama, malinaw sa aking konsensya na kailanman ay hindi ko nagawa o magagawa ang mga paratang nila. Saad ni Raymart, tumupad daw siya sa naging pangako niya sa namayapang ama ni Claudine na si Miguel Barretto, at bagamat hindi raw perpekto ang pagsasama nila ni Claudine noon, hindi raw niya magagawa sa kanya ang mga ibinibintang ng ina nito. Hindi man naging perpekto ang aming pagsasama, malinaw sa aking konsensya na kailanman ay hindi ko nagawa o magagawa ang mga paratang nila. Tinupad ko ang pangako ko sa kanila ni Daddy Peki. Kahit na sarili ko ay tinaya ko para maprotektahan lang ang anak nila. Higit sa lahat, mahal na mahal ko ang aking mga anak at binigay ko ang higit pa sa nararapat. Sa huling bahagi ng kanyang I G post may pakiusap naman ang aktor sa publiko na patuloy na pinupulutan sa chismisan ang tungkol dito. Naiintindihan ko na kami ay public figures, at inaasahang tatanggapin ang bawat komento at kritisismo.
Ngunit sa pagkakataong ito, hindi naman siguro kalabisan na hilingin ko na ang bawat isa ay umiwas sa pagpapahayag ng mga bagay na maaaring makasakit at makasama sa kapakanan ng bawat isa, lalo na sa aming mga anak at sa kanilang kinabukasan. Sa bandang huli, mas pipiliin ko pa rin ang respeto at naipaubaya sa panahon na siyang humusga at maghayag ng katotohanan. Samantala, wala pang reaksyon, tugon, o pahayag ang kampo ni Inday o ni Claudine tungkol sa isyu.